Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, Senator Hontiveros dumepensa sa ginagawang probe kay Mayor Alice Guo. China ipinag-utos ang fishing ban sa South China Sea kabilang ang West Philippine Sea. Bureau of Quarantine magpapatupad ng thorough screening para madetect ang bagong COVID-19 variant.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pumalag si Senator Risa Hontiveros sa mga nagsasabing isang witch hunt ang nagaganap na probe sa Senado tungkol kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sa pahayag nito kahapon, May 27, iginiit ng senadora na hindi witch hunt at pamumulitika ang ginagawa nitong investigasyon, kundi tungkol sa pambansang seguridad, kriminalidad, pananagutan sa serbisyo publiko, karapatan at kapakanan ng mga kababaihan at kabataan, gayon din ang pagsiyasat sa umano'y palpak na sistema para mabantayan ang POGO bilang business model. Nag-ugat ang pahayag ni Hontiveros matapos punahin ni Filipino-Chinese civic leader Teresita Ang See ang Senate investigation tungkol sa mga kontrobersiyang may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators at kay Guo na idinidikit naman ang pangalan sa operasyon ng POGO sa Bamban. Pangamba nito, baka maranasan din ng iba pang Chinese Filipinos ang kaparehong sitwasyon ng dahil sa politika. Depensa naman ng mambabatas, mayroong ebidensya na nag-uugnay kay Guo sa POGO-related crimes. Bukod pa rito ay dahil sa pagpapatuloy ng investigasyon ay nasiwalat ang iba pang pagkukulang ng gobyerno, gayon din ang umano'y hacking at surveillance activities ng POGO sa Bamban. Kaya naman para sa senadora, hindi dapat ito palampasin, lalo na at kapansin-pansin ang aniyay aggressive influence operations ng China sa mundo. Magpapatupad ng 4 na buwan na fishing ban ng China sa South China Sea, kabilang na ang ilang parte ng West Philippine Sea kung saan naghahanap buhay ang mga mangingisdang Pilipino. Ito ang kinumpirma kahapon May 27 ng Department of Foreign Affairs o DFA kung saan sakop ng nasabing fishing moratorium ang South China Sea north of 12 degrees north latitude. Sisimulan ngayong buwan ang fishing ban at inaasahang magtatapos ito hanggang sa ikalawang linggo ng Setyembre. Naghain na rin ng isang diplomatic protest ang Pilipinas upang igiit ang jurisdiksyon at sovereign rights ng bansa sa West Philippine Sea. Inatasan na ng Department of Health ang Bureau of Quarantine o BOQ na magsagawa ng thorough screening sa lahat ng point of entries para sa mga papasok na bisita mula sa mga bansang nadetect ang bagong COVID-19 variant. Ayon kay DOH spokesperson Albert Domingo, Inisyu na ng BOQ ang Memorandum Number 9 2024-48 na naglalagay sa lahat ng istasyon nito at iba pang concerned agencies sa ilalim ng heightened alert for KP2 at KP3 variants. Ang naturang variant na tinukoy bilang FLIRT na may KP1 at KP2 variants ang responsable sa muling pagtaas ng kaso sa ibang bansa ngayong taon. Katunayan, sinabi ng Singapore government na nakapag-monitor ito ng bagong wave ng COVID-19 infections matapos na halos dumoble ang weekly cases nito noong May 5 to 11 dahil umano sa mga bagong variant. Nananatili namang low risk sa new variants ang Pilipinas sa kabila ng bahagyang pagtaas ng bilang ng kaso. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.